Umapila ang ilang mga mambabatas kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawing prioridad ang pakikipagdialogo sa China kasunod ng panggigipit nito sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Ipapatawag ng Department of Foreign Affairs ang mga opisyal ng Chinese Embassy upang pag-usapan ang sunod-sunod na insidente sa West Philippine Sea. Sa plenary debates ng Kamara sa 2024 proposed budget ng DFA, inusisa ni OFW Party List Representative Marisa Magsino kung meron pang natitirang diplomatic options ang ahensya upang igiit ang karapatan ng bansa sa WPS. Tila nagiging procedural formality na lamang daw kasi ang paghahain ng diplomatic protest ng DFA laban sa China, lalo't hindi nito pinapansin ang reklamo kahit may paglabag sa iginawad na arbitral ruling sa Pilipinas.
We all know that nobody wants to go to an armed confrontation with China for the simple reason that we do not have the military might to match that of China's. But we do not also want the bullying of China to continue as it assaults our sovereignty as a nation, destroys our natural resources, and impinges on our pride and dignity as a people.
Sabi naman ni Nueva Ecija 2nd District Representative Joseph Gilbert Violago, titiyakin nilang makakarating ang kanilang mensahe kay Chinese Foreign Minister Wang Yi. Sa ngayon, umaabot na sa 111 diplomatic protest ang naihain ng DFA laban sa mga hakbang ng China sa ilalim ng termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at pawang typical responses lang daw ang sagot ng China.
Practically, they have been consistent, and sometimes there's a note issued to respond to specific protests. On others, there is an omnibus response, and sometimes there is nothing in writing, Mr. Speaker.
Sa interpellation naman ni ACT Teachers Representative France Castro, umapila siya sa gobyerno na gawing prioridad ni Pangulong Marcos ang pakikipagdialogo sa Chinese government. Partikular na rito ang pinakahuling insidente sa Rozul Reef.
Nakikita natin na ang ating Pangulo naman ay firm ang kanyang resolve na talagang tapusin na ang isyong ito sapagkat alam mo, ginagawa po ng China eh talagang nakakagambala na sa ating bansa, Mr. Speaker, Your Honor.
Kanina, tinapos na ng Kamara ang period of sponsorship at debates para sa proposed 2024 budget ng DFA na nasa 24.058 billion pesos kung saan kasama sa pagtutuunan ng pansin ang pagpapalakas sa national economic security sa bansa. Ryan Lesigues para sa Bayan.